up so, mga tamad so ngayon mga tamad nandito tayo sa Still A Brain Road so maglalaro tayo nito dahil wala lang sikat ito eh so laro natin so unang gagawin daw natin is kukunin si Noban, Nobini Bizazinini Oh my god oh no. Nobini Pizza Nini Yeah, wait for Nobini to reach your best Okay Rhino Tostery. Hey! Don't steal bro Because I am the Rhino one who steal it Rhino Oh my god You gonna steal this bro <laughs> Okay I am gonna steal again Okay now Maruno now must steal part Oh no Bro See, bro. See bro. Uh, let me go up, bro. See bro. Uh, what should I do? Should I reset, bro? Okay. reset natin para di ako Kalau Yo, wala pa kong lahat okay. Ano gagawin ko? Uh, pera? <laughs> okay, okay. Nakanaka na ako par. Timmy join. Okay, nandito si... nakalangan ko? Uh, ito, ito. Baby Kiwi. Baby Kiwi. Uh, pizza Nini.

Lorbo fruit to Wait, I'm gonna steal some brown rods. BOMBO MINI ko sih. Wala tayo, pero agad mo yung tao. Ito, rare, 7.5. Ini tiko, from M. Uy, tiko. ko na mga kapar ayan huwag ka nalaka dito pa eh Ayan, dito na lang ako pa eh. Pisa nini Tung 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 tung. na tung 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 sa hor. Hmm. Uy! Pangit! Ito. Pag. May ito. Baby, abe, nabe on street Magnakaw na lang ako kasi tarantado ako Ganon lang kabisik magnakaw <laughs> oh, Basic Ano pa? Pag na lang kasi marunong ako ganyan B, money is money Malapit na tayo 100k Rhino Tostarino Cappuccina Rhino tosterino Nadi ko kaya ko Rhino tosterino. Rhino tosterino Ay ay! Oh no! I'm gonna reset bro

Paano ang tato? <laughs> Meron tayong budget, bro. Uy, ano to? Ay, 300. 300 kiaw! Oh my God, 300 kiaw. Coco Fanto Elefanto. Coco Fanto Pandacini Elefanto. Wala, wala na. Nag-light-light. Ano na yun? yun? All the eh, no? Brinrat in God Oh my God Dola to Main adik par aning Brinrat. Tripi tropi. ko aning Brin Rot Tralalala Tralalala <coughs> <coughs> Punakawin mo naman ako, Kahit isa lang bro Please lang Isa lang naman oh Isa lang Buti eh, 35k asik oh, sige, sige 35k Borbalon in Luli Loli ay par ganyan to at ay dugay kawat tagal mag na ah Virginia nakaw wala kaming pakinakaw oh my god so oh, how up him to me bro Indario Wait, <tododo> Yoli, <tododo> I'm Leon. <tododo> nah, I'm by that window, bro. Yan, Torrid Plus. Di abot ang natin, bro. Sige, sige, sige. Oh my God. Ay, epic lang. Langaw lang. Pagdo hey, so, talaga, pero... Nakaw is part of the game, dude. Ay, sige, ito, ito, ito. ito. Oy! Binili na ito. Borbaloni Luli Loli. Uh, Borbaloni. Hindi ko alam kung ano ani. Oh, Borbaloni. Oh. Nalinga na ba dire? Nare 350 kya oi mate. Ay. Avocadini. Kum. Mali. Abi na mitik. Gira lang. Pela-pela to those dudes Okay, okay, oi Pasalamat ka, bro Oiii, putik 3.5 Oo, oh, oo, oh. oo Walang lalapit Ako protector ito Walang malapit Leru, leru, leru di Wala nang kalabad dito si di, Ano Ano ba yan Sa kanya na naman Magnaka na tayo sa kanya bro <tinyo> <tinyo> <Yowden. tinyo> Ang mythic lang or di ano si, secret. Ay may budget na ako par. dahil di ako na awa sa iyo. Magda na, na ako na tayo. Hello. Oh, no. Tim James. Ay wala na ko room para Oh my god. Restart. Supon so, na pala yung ano ko base ko so, so, goodbye epic salamanter ikaw yung man ako pero ako lang lang ikaw okay, din okay, goodbye okay, okay. na po salami na pinggino sa'yo na pa dito epic siguro na lang legendary dito bro We... Why? Why? Parati ka na lang Zoe Bigyan mo naman na ng hila Uy 1M Pakita yung bumidzini ka na sa lili Uy Ano to ba? Rainbow God Oh my God lang yan I'm scared to be there. Si, ano na lang yan pare natin yan mamaya one you she know the girl. one m na kuman kuman hindi they still again how can he go back to his friend? Woo Open mo na yan par Para maging tong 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 sa Or Ay wala na Nag quit Oh my god bro o Ganun bro Chameleon. Sige, may dati mga legendary ba? Kuy Violi Ameleon. Sige. Kukunin natin berri, yan berri, sa stocks berri, bikus, natin first. O, diba? 1M! very very Berry Bikus Dikus Bombikus. can back to his friend? <laughs> Ay, common. Bukan dapar dah ya mana no? si Nubi ini. Okay, si. Oh, ini balik sih. Oh, ding, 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 dong. Oh, ini, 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 ini. Ini sekat. Ini sekat. Please, kamu nang gagal lah, bro. Huwag ka munang gagalo bro 20 seconds Bago manakaw Tay <laughs> Ay kaba Ay marunong marunong bro Marunong Ay, No quit bruh, oh my god bruh Oh ding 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 du Strawelli flamingelli Strobellelli Stro, Stro Oh my god -y. Sana na nato pag-aasamin. Eh. So, kamong Balaloni, ah uh, pasensya na kayo, but you're gonna out be next. Okay, kam alam ko na. Oy, <laughs> ano 'yan? Legendary? Common. Wala bang maganda diya Bird, yung taguan M, the mythic. Swine na pomparty. Ako 'to to, bro. Mythic. Chatornita Saturnita tralalelo tralala. Ah. Ah, oh, sige, nakawin mo 'yan, kupal ka. Cappuccino assassino. Na nakawin ko sa iyo par. Sige, bro. Salamino Penguino. RIPPY trophy Ya, yeah, 1M Anong mangyayari pag nag 1M? You will lose all... Ah, so dapat ibigay gupurnya Damping di kruze nih Tra la Tra la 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 tra la la Oi itu orang gutini nanasii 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 Allah alam mo yung bakit kulaw kong kwarta par? ako yung nakauna tong orang ganyan yung kasanay ah, mag ako par sino gusto trade? oh my god flurry flura <laughs> uy, ito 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 kawin na kawin na stolen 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 Okay! Okay! Mayroon na tayong Bitek! Oh! <laughs> okay! Okay! Sila natin to. Nice! Pinagtutulungan par. Okay, salamat. Arigato, thank you. <laughs> Bitek! Feeling is the best, medicine. See? <laughs> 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 <Nakaw> na, par! <laughs> Nak Nakakao na, par! Okay na. Okay. okay na to. So... Ayan. Ayan. Eh! Aya. So, ano muna tayo? Out muna tayo. Sige. Sige. Okay na ako. Okay na ako. So, ayun lang mga teman, salamat sa mga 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 video ay mag-like and subscribe na kayo at parang comment ang username nyo, baka kayo na ang next na kawan ko. So, lang mga teman, salamat sa mga mga Thank you very much. Bye-bye. I love you very much. Thank you, thank you. Paldo na tayo. Okay, masaya na ako sa laro na to. Bye-bye.